Isang mapagpalang araw, mga kapatid, ang ating pong pagninilayan ngayong araw ay mula sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Galatia sa chapter 6, 8-9 na sinasabing, ang sumusunod sa nasa ng kanyang laman ay mag-aani ng kapahamakan, ngunit ang sumusunod naman sa Espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag tayong magsawa sa paggawa ng mabuti. Pagdating ng takdang panahon, tayo ay ani kung hindi tayo magsasawa. Praise God. Sa sulat pong ito ni Pablo, makikita po natin ang isa sa dapat na maging prinsipyo sa pamumuhay Kristiyano. At dito sa Book of Galatians, inihalintulad niya ito sa normal na pangkabuhayang gawain ng tao upang lubos na maunawaan, the law of sowing and reaping, na sinabi niya sa verse 7, at may kaakibat itong warning na hindi madadaya ninuman ang Diyos, sapagkat ang lahat ay ipagsusulit natin sa Kanya sa takdang araw. Pansinin po natin dito sa verse 8. Bakit po ba ito sinabi ni Pablo gayong ang kanyang mababasa ay mga Kristiyano na? Sapagkat tayo po bilang mga tumanggap ng kaligtasan mula sa pananampalataya sa Panginoong Hesus ay hindi exempted sa mga temptation, sa mga distraction sa buhay. Kaya dito po sa verse 8 ay warning pa din ang ibinigay ni Pablo sa atin at ito ay paulit-ulit na sinabi sa kasulatan na kung ang isang mananampalataya ay mas higit na ginugugol ang sarili sa mga bagay na makapagpasaya sa pangsariling naisin at hindi sa kung ano ang kalugod-lugod sa paningin ng Diyos, ito ay magdudulot ng kapahamakan na tulad po ng sinabi sa Galatians 5:21 na hindi tatanggapin sa kaharian ng Diyos. At mabasa din natin ito sa aklat ng Roman na hindi kinalulugdan ng Diyos ang sumusunod sa pita ng laman. At alam po natin, mga kapatid, na ang desire ng laman ay laging taliwas sa nais ng Espiritu. At pansinin din po natin dito sa verse 8 kung gaano kabuti ang Panginoon na bago pa niya suguin ang kanyang anak na bumaba dito sa mundo ay pinagkalooban na niya tayo ng Espiritu. Remember po na nilikha niya ang tao na mabasa po natin sa Genesis. Nilikha niya tayo na merong espiritu, kaluluwa at katawan. Ang ating katawan at kaluluwa ay may kani-kanyang mga tiyak na tungkulin. Ang ating espiritu lamang ang may kakayahang makipag-ugnayan sa Diyos dahil ang Diyos ay espiritu. At nang tinanggap natin at sumampalataya sa Panginoong Hesus na siya ay Diyos at hinayaang maghari sa ating mga buhay, ang kanyang espiritu ay nanahan sa ating espiritu. Kaya nasabi po ni Pablo na ang sumusunod sa nais ng espiritu ay mag-aani ng buhay na walang hanggan, sapagkat ito ang pangako ng Panginoon sa sino mang sumusunod at umiibig sa Kanya. Kaya ganun na lamang ang paghikayat sa atin ni Pablo na sinabi niya sa verse 9 na huwag tayong magsasawa sa paggawa ng mabuti, sa pagsunod sa nais ng Diyos, kahit mahirap, na kung minsan ay talagang mapapahimutok tayo sa hirap. Remember po, mga kapatid, sinabi ng kasulatan, lahat ay tinimbang, binilang, at isa-isang tinala. At tulad ng sinabi ng mga ngaral, mabuti o masama, ay pagsusulit natin sa Panginoon. Kaya mga kapatid, let's encourage ourselves Do not lose heart, continually walk in faith, endure to the end, for the harvest is certain. God bless mga kapatid at papuri sa Diyos.